Hello, Madlang TropaPets, magandang araw sa inyong lahat. Sa araw na to, Madlang TropaPets, ay may hihingin sana ako sa inyo na pabor na sana'y matulungan to sila na magkaroon ng pamilya at sana ma-adapt sila lahat. At ako'y manghingi sa inyo, Madlang TropaPets, ng tulong na magkaroon tayo ng fund para ang itong lahat ng mga tuta na to ay madala sa Pilipinas o kung sino man ang gusto mag-adapt nito. Ngayon, Madlang TropaPets, ay may nakausap ako ng isang grupo na si Desert Dog. Desert Dogs. Nag-usap na kami, Madlang TropaPets, at nakwenta na lahat ng gastusin mula dito pagkuha sa mga tuta na to hanggang madala doon sa area sa Riyadh ata. Tapos ma-check sila na madala sila sa vet, mabigyan sila ng mga health certificate o anumang mga kailangan na para makalipad to sila, ma-travel sila papuntang Pilipinas kung sino man ang mag-adapt. Ngayon, Madlang TropaPets, ay talagang napakalaking pundo ang kakailanganin. Kaya sana matulungan nyo kami ni Desert Dog magkaroon ng pundo. At nakwenta na, Madlang TropaPets, hanggang mapalipad sila sa Pilipinas. Isang tuta nito, Madlang TropaPets, isang tutatings ay lahat ng gagastusin sa kanya, yung mga microchip, hindi ko na kabisado kung anong mga gagawin, basta lahat ng mga proseso na gaganapin, pagkuha dito sa area ko hanggang madala dun sa main city kung saan sila Desert Dog, at hanggang mabigyan sila ng mga certificate para mapalipad, makatravel, ay mangangailangan ng 2,500 riyal. Malaking pundo po, Madlang TropaPets, ang bawat isang tutatings ay mangangailangan ng 2,500. Lahat na yun, Madlang TropaPets, package na, lahat na may health certificate, ma-vaccine sila, mabigyan sila ng mga deworm, lahat-lahat na para pwede sila matravel at magkaroon ng microchip. Mangangailangan ng 2,500 riyal, Madlang TropaPets. Kaya sana matulungan nyo ako ngayon, kahit sa pag-share na lang para lahat ng mga gustong tumulong ay makita nila. Kahit maliit lang na tulong, Madlang TropaPets, at maipon-ipon, malaki din yun, lalaki din yun. At ito pa isang problema, Madlang TropaPets, ay kailangan na hindi aabot ng mahabang panahon kasi pag lalaki sila o bawat buwan, lalaki man ang mga aso, tataas yung mga timbang nila, tataas din ang gagastusin. Kaya sa ganito, Madlang TropaPets, sa ganitong sitwasyon nila ngayon, ganitong timbang pa nila ngayon, Madlang TropaPets, sana'y madala na natin sa Pilipinas. Meron kasing timbang, Madlang TropaPets, na sa presyo na pwede i-travel yung mga aso. Pag malaking aso na, gaya ni Kuya Ek, Mami Muka, talagang malaking gasto. Kaya ang nakwenta ngayon ni Desert Dog, bali ganitong timbang pa lang, Madlang TropaPets, na mga tutatings natin ngayon ay 2,500, 2,500 bawat aso. Kaya sana, Madlang TropaPets, ay tulungan niyo ako ngayon na magkaroon tayo ng pundo. I-share natin ang mga video, Madlang TropaPets, hanggang saan kung mapunta yung mga itong video na to, kahit saan mapunta at makita ng mga iba pa nating mga dog lover at mabigyan tayo ng tulong para itong mga magagandang tutatings na to ay mapadala na sa Pilipinas. At si Desert Dog, ano, siya ang tutulong sa akin, Madlang Tropa Pets, para itong mga tutatings ay mabigyan ng pamilya. Kasi hindi naman ako dito magtatagal, Madlang Tropa Pets. Talagang uuwi ako at maiwan sila. Kaya sana mabigyan natin to sila ng sariling pamilya. At ayun lang, Madlang Tropa Pets, pakishare na ang ating video. Lahat ng mga video natin, lalo na ito ngayon, Madlang Tropa Pets, para makita ng mga kasama natin, mga dog lover, at matulungan tayo sa paglikom natin sa pundo. Bawat isa, Madlang Tropa Pets, isasabihin ko na sa inyo, itong ganito na kalaki ng mga tutatings ngayon ay 2,500. Pag tatagal ng tatagal, Madlang Tropa Pets, lalaki, mas lalaki pa yung pundo na bawat isang aso. Kaya sana hindi tatagal, Madlang Tropa Pets, magkaroon tayo ng pundo para itong lahat ng tutatings ay madala sa Pilipinas. At pakishare na lang, Madlang Tropa Pets. Kita-kits sa susunod nating episode. Peace and love. Bye-bye.